kung ano-ano pang mga ayuda galing sa gobyerno, eh pinapipirma yung mga tao. Ang akala nila para sa ayuda yan. Hindi nila alam para na pala sa charter change. Eh pang-apat, kung gaano kabulok ang eleksyon, ganon din kabulok itong pirma part two. Bakit? Namimigay po ng kwarta. Binibili o di naman kaya linoloko mga pumipirma. Unang-una, delikado po ito. Kasi alam naman natin na meron nag-aambisyong maging prime minister. At dahil meron na naman po tayong mainit na issue. Well, sinabi na po ni Speaker Martin Romualdez na isusulong ng mababang kapulungan ang charter change. Pero ngayon po, alam nyo kasi sa charter change, tatlong pamamaraan yan. Isa sa pamamagitan ng Constitutional Convention, kung saan ang taong bayan ang maghahalal ng mga tao na magpo-propose ng mga amendments. Pangalawa, Constituent Assembly. Ito po, yung Kongreso mismo, <coughs> sorry, yung Kongreso mismo ang nagpo-propose ng mga amendments. Pero para ma-approve ang amendments na madala sa tao para sa isang plebisito, kinakailangan voting separately ang Kamara at ang uh, Senado. Bakit dapat separately? Kasi three hundred plus ang Kamara, twenty-four lang ang Senado. Siyempre, kapag voting, jo- voting jointly yan, talo ang Senado kasi twenty-four lang sila. So ang sabi ng Saligang Batas, dapat kapag Constituent Assembly, voting separately yung Kamara at saka ang Senado. At ang pangatlo, isa pong innovation ay through People's Initiative. Yung taong bayan mismo ang mag-propose ng pagbabago sa Saligang Batas. Ito po ay in-institutionalize yung people power na nangyari noong nineteen eighty-six at ginaya po natin yung proseso ng Switzerland kung saan ang tao mismo ay pupwede gumawa ng mga batas at pupwede magkaroon ng amendments sa kanilang saligang batas. Ang requirement po, two percent per district sa buong Pilipinas. Kinakailangan malinaw kung ano yung proposed amendment sa saligang batas na pinopropose. At kapag yan ay na-validate na merong two percent kada distrito, eh magkakaroon po ng referendum. Pero aba, ibang klase po ang nangyayari ngayon. Una-una, hindi po People's Initiative ang nangyayari. Mga kongresista ang nagsusulong. Marami po ako natanggap ng mga larawan na ang nagpapapirma daw dun sa form ng charter change through People's Initiative ay mga kongresista. Okay. Now, nakakatawa nga eh dahil ang mga nakuha ko pang mga larawan ay galing sa Bicol, kung saan hindi naman nanalo si P B B M. Leni Country. Pero dahil alam naman po natin na isang Bicolano ang chairman ng very powerful Commission on Appropriations, baka siguro nandiyan at napakalakas ng initiatives. Dahil alam naman natin, number one supporter siyempre ni Speaker Martin Romualdez ang chairman ng Committee on Appropriations. Actually, kaibigan ko po yan. No? So siguro trabaho lang yan, intindihin na lang natin, no? Dahil hindi naman siya magiging Commission on, on um, Committee on Appropriations chairman kung hindi talaga may tiwala sa kanya yung speaker. At siyempre, dahil may tiwala sa kanya, isusulong naman niya yung interest ng speaker. So malinaw na gusto nila mag-amenda ng saligang batas. Pero alam nyo ba, ang kanilang gusto amendahin ay kung paano magkakaroon ng Constituent Assembly. Ang gusto nila, ang Kongreso pa rin ang gagawa ng mga proposed amendments na dadalhin sa taong bayan. Ang babaguhin nila ay yung probisyon na dapat voting separately ang Kamara at saka ang, ang Senado. Tignan niyo po itong form na nakuha ko, ha. Ang tanong po dito ay hindi siya ma-expand, no? Kung po pwede sana ma-expand. Eh, ang inaamenda, pwede ba natin palakihin to kasi hindi ko siya mabasa. Ang inaamenda ay yung probisyon ng saligang batas na nagsasabi na dapat voting separately ang Kamara at saka ang Senado pag sila ay nagpo-propose ng amendments through Constituent Assembly. Aba ngayon, hindi na. Voting jointly. Ibig sabihin, kung ano yung proposal ng Kamara, yun ang makikerry at yun ang dadalhin sa taong bayan dahil siyempre, twenty-four lang ang mga senador. Now, unang-una, delikado po ito. Kasi alam naman natin na meron nag-aambisyong maging Prime Minister. At alam naman natin, ang mga senador ay tututol kapag bubuwagin nila ang Senado at gagawing single House of Parliament na lang. Bakit? Kasi ang speaker, chances are, siya rin ang magiging Prime Minister. Bakit? Ang speaker po, ang Prime Minister, ihahalal ng mga parliamentarians. So kung ang Speaker of the House ay hinalal ng mga kongresista, chances are, kapag nagkaroon ng charter change at napalitan ng parliamentarian, siyempre yung speaker ngayon, siya rin ang magiging Prime Minister. Kaya naman, hindi nakapagtataka na ang initiative ay hindi People's Initiative. Ito ay Speaker's Initiative. Congressional Initiative. Hindi naman nanggaling sa taong bayan. So yan po yung una-una. Nakakabahala po yan. Dahil pag yan ay naapruban, abay, kung anong gusto ng Kamara, yun ang masusunod. Magiging inutil ang mga senador pagdating sa mga dapat na isumite sa taong bayan kung paano maamendahan ang saligang batas. Pero mas nakakabahala pa yung pamara- pamamaraan na isinusulong nila itong PIRMA Part two. Unprecedented. Unang-una, mukhang ito nga po ay initiative ng Kongreso at sila pong makikinabang nito. Kasi kapag voting jointly na, kung anong gusto ng Kongreso, yun ang dadalhin sa taong bayan. Pangalawa, bakit nga naging speakers o congressional initiative ito? Eh ang tawag nga dyan, People's Initiative. Dapat manggaling yan sa taong bayan, hindi dapat manggaling sa mga politiko.
Pangatlo, mahal po itong proseso nito, yung pagkukuha ng two percent kada district. Napakahirap po niyan. three hundred plus districts tayo, nasisiguraduhin natin na two percent ay makakakuha na pipirma ang taong bayan. Eh siyempre po, magastos yan. O, saan ang kinukuha ang pondo? Siyempre, kung yan ay initiative ng Kongreso, manggagaling na naman yan sa pondo ng Kamara de Representante. O ayan, magagalit na naman sila. Sasabihin nila, naku, fake news na naman. Eh saan pagaga- kukunin ang pera dyan? Hindi naman paggagastos yan, pagkagagastusan yan galing sa bulsa ni Speaker. Sigurado ako dyan. Eh di ang gagamitin nila, kaban ng bayan, yung budget ng Kongreso. Pwede ba naman yun, People's Initiative, naging Congressional Initiative, and funded by Congress? Eh pang-apat, kung gaano kabulok ang eleksyon, ganoon din kabulok itong pirma part two. Bakit? Namimigay po ng kwarta. Binibili o di naman kaya linoloko mga pumipirma. Ang reports na nakuha ko, yung mga payout ng A I C S at kung ano-ano pang mga ayuda galing sa gobyerno, eh pinapipirma yung mga tao. Ang akala nila para sa ayuda yan. Hindi nila alam para na pala sa charter change. Bakit kinakailangan linlangin ng taong bayan? Kinakailangan sabihin ang katotohanan para naman maging tunay na People's Initiative ito. Di ba po? Napakagarapal naman ang ginagawa nila. Para lang masunod ang gusto ng Kongreso, bibilhin ang boto at ito nga po ang balita, one hundred pesos kada pirma. fifty pesos um, bago ka pumirma, fifty pesos pagkatapos ka pumirma. E mantakin nyo yan. two percent per district, one hundred pesos per two percent per district. Eh ilan bang ating botante? Sabihin na natin na ang ating botante eh aabot siguro ng, kung hindi ako nagkakamali, tignan natin ha, magkano ang registered voters. Kasi yun ang basihan po eh, yung registered voters. Titignan ko po para hindi tayo ma-fake news ha. O, uh, tignan po natin kung ilan ang registered voters sa Philippines. Ha? O, tanungin natin si Google, registered voters Philippines. Okay, ilan yan? Okay. Number of registered voters, twenty nineteen to twenty twenty-one. O, ayan. O, ano nakasulat dito? twenty nineteen, twenty twenty-two. Yan po ay sixty-five point seven five. Eh kung two percent yan na kinakailangan na kada distrito po, ha, hindi po pwedeng cumulative. Dapat sa lahat ng distrito. Ang one percent po ng six point five ay, ang six point five million, ang ten percent niyan ay six point five million. Ang one percent niyan ay six hundred fifty. Okay? Um, tama ba? Ang ten percent, six point five. Ang one percent ay sixty-five. So ang two percent is one hundred ten. Pero kinakailangan po one hundred thousand votes kada distrito. Moros, magkano po yun? O, i-compute natin. Napakalaking halaga po yan. O, one hundred Oh, okay, sixty-five million times ten percent. Eh, hindi. Oh, mali, mali. sixty-five million voters. Oh, times two percent. Okay? Equals one hundred thirty. Ah, ah, mali, mali. sixty-five million. Ako, palpak talaga ako sa mata. Pasensya na ako. Times two percent. Yan. Lumalabas is, bakit ganito one hundred thirty? Uh, anyway, basta napakalaki halaga. Hundreds of millions of pesos po. At sino po magpopondo niyan? I doubt kung personal na pondo po ng speaker na yan. So, ang mga nakakaduda dito sa pangyayaring ito, unang-una, hindi galing sa taong bayan ang initiatives, galing sa mga kongreso. Number two, ang babaguhin e para ang kongreso lang ang magdedesisyon kung ano yung pagbabago sa saligang batas na isusumite sa taong bayan. Binaliwala ang Senado. Pangatlo, bakit kinakailangan bilhin ang pirma ng taong bayan at bakit kinakailangan linlangin ng taong bayan kung para saan yung pirma na yan? At siyempre, ang, ang huling tanong natin, sino ba talaga nagsusulong nito? Dapat naman, alam natin, ang gagalingan sa Kongreso, eh aminin nila kung sino talaga nagsusulong nito. Dahil kung hindi po galing sa taong bayan yan, hindi po yan People's Initiative. Tama ba ho? Yan po ay magiging makasarili at yan po ay para sa interes lamang ng isang tao na gustong mag-Prime Minister. Kung sino yon, your guess is as good as mine. Hindi po ako bumabato. Nagsasabi lang ng katotohanan. Binubuking sila na ang, ang People's Initiative eh sa katotohanan, eh congressional initiative. Well, ako po, wala namang perpektong charter change. Wala namang perpektong saligang batas. Pero si Presidente Marcos na nagsabi, hindi niya kinakailangan ng charter change kung para sa ekonomiya lang. In fact, masigla naman ang ekonomiya natin. Number one tayo sa Southeast Asia. O, wala namang problema sa ating saligang batas. Ang sinasabi nila, yung mga economic provisions, dapat tanggalin daw yung mga makapilipino. Unang-una, bakit? Ay, yung mga napakasiglang mga ekonomiya, gaya ng China, eh wala nga silang private ownership of land. Ganyan din sa Vietnam. Lahat sila, lease lang. Eh bakit sila umuunlad? So, hindi nakasalalay sa land ownership ang pag-unlad. Okay? Well, nabuking naman po sila. At tingin ko naman po, magagalit ang taong bayan, lalong-lalo na na may posibilidad na kaban ng taong bayan din ang nagpopondo para dito sa Pirma Part two or People's Initiative. Makalat po talaga sa mga barangay ang form na yan na nagpapanggap na para sa ayuda pero para pala sa charter change. Isang bagay na may karapatan ang taong bayan na malaman. Kaya nga po, tama yung suggestion nyo, follicle test sa buhok kukunin, no? Dahil madali naman ma, ma, mabagong resulta kung hindi sa follicle test ang gagamitin. Ang masasabi ko lang po sa mga nagsusulong ng Pirma Part two, Mabibigo po kayo. Ngayon pa lang, nagagalit na po ang taong bayan na binaboy nyo ang People's Initiative. Kaya po ang tawag dyan, People's Initiative, dapat manggaling sa taong bayan, hindi dapat manggaling sa mga politiko. At kapag yan ay tinuloy-tuloy nyo pa, naku, nandyan na po ang twenty twenty-five. Yung mga sumusuporta dyan ng mga kongresista, mag-isip-isip na po kayo. Dahil sa dami na po ng mga alegasyon laban sa Kongreso, eh baka mahirapan na kayo makabalik sa twenty twenty-five. Yan po ang magiging husga ng taong bayan kung pati People's Initiative, eh bababuyin yung mga politiko.